Big guys, dili lalim ng magbroker-broker ha. Awa. Magkapasmo-pasmo. Init ulan. <laughs> Daghan di ito lechon. <laughs> Oh? Basig nagtuo, magtuo mo laway ray puhunan na mo. <laughs> Mana ba sila laway ra to puhunan na to. Na. So, nag-area na pod mi day.
Tignan dito.
No.
Dira sa baba. Ma. Nalagi ano, ma. Lag.
Oh. Grabe. Ang kabundukan baw, baktas. Grabe. Dere sa kabundukan, oh. Way sakit-sakit ang tuhod basta mo dako ang komisyon. <laughs> Di mo sakit ang tuhod. Yan, oh, kabundukan. Pagbalik din dito, kaon dag lechon. Oh, energize. <laughs> Yan, baktas, oh, pasaka. And then overlooking view, ayan. Yan, tura oh.
Ita ay.
Nay A house oh, tura. A house. Oh, di lalim mga hinti ha. Basig nagtuo mo, tanawa na oh. Wa pa nalipong ha. Oh, grabe. A house. Oh, na rest house diha ka na ang Leia. Na naay sapa diha sa baba, apil na siya. Awa nang kabukira nagisubay na mo ha. Grabe. Lalom oy. Oh, nandito na kami sa Hacienda de Gloria. Glorious di ay. Yan guys.
Gayon mo makabaktas ma ay.
Agoy, kuya wo. Hinay-hinay lang kay basig mamumo ka. Sharp ba yan na? Oh?
Murag hold up si ma'am ba?
Okay. Ma. Ang sunflower maze ba?
Wala pa yung mapa. Mana nang sapa.
Ala, kuan king sapa. Dungog na kayo.